Pag-aproba ng thirty-four point two milyong uh, supplemental budget ng Masbate City Council ang ika one hundred fourth ng sesyon ng Sangguniang Panlungsod ng Masbate City na pinamumunuan ni Vice Alcalde Rowena R. Tuason ay nagkaroon ng mainit na usapan at bangayan sa pagitan ng mga konsehal noong December seventeenth, twenty twenty-four. Ang sesyon ay napilitang i-adjourn ngunit mabilis na nagkasundo ang mga konsehal at ipagpatuloy ang sesyon kinabukasan. Mga proyekto sa budget. Ang Masbate City Council ay nagpasya na aprubahan ang thirty-four point two milyong uh, supplemental budget para sa fiscal year twenty twenty-four, kasama ang mga sumusunod na performance basis, bonus, P B B, insentibo para sa mga emple-, empleyadong nagpamalas ng mahusay na paglaganap ng Service Recognition Incentive o S R I. Sa gantimpala para sa empleyadong naglingkod ng mahabang panahon, Collective and Negotiation Agreement o C N A, benepisyo para sa mga empleyadong nakipagtulungan sa pagninegosasyon, gratuity pay, bayad para sa kontratista o job order personnel, personal service adjustment sa pag-ayos ng mga gastusin sa personal transportation allowance, reimburso para sa mga gastusin sa transportasyon, iba pang ektwi-, uh, utility, uh, electricity expenses sa mga gastusin sa kuryente at iba pang serbisyo. Ang pag-aproba ng budget na ito ay nagpapakita ng uh, commitment ng Masbate City Council na suportado o suportahan ang mga empleyado at mapanatili ang mahalagang serbisyo, gayon pa man na magkaroon pa rin ng mga sesyon ang Sangguniang Panlungsod hanggang sa maipasa ang kanilang budget para sa twenty twenty-five. Mula na lang po dito sa Masbate City, ako ang inyong tagapag-, tagapagbalita, Weng Borinaga, magandang umaga.